Bilis, nandito na yung hinihintay nyo.
Nandito na po, kaTechRam.
Hinihintay nila ilang araw na eh, no? Excited, excited din si Kuya eh.
Nandiyan.
Tumawag pa sa akin kanina. Sabi niya, tay, darating na po ano, mga alas 3, alas 4. So kaya maaga, naaga po akong umuwi.
Buti nasabihan ka.
Ayan. Ano na, oh, alas 4.
Kaya pala ka ako, ano, dumating ka maaga.
Sinawagan nga ako.
Dito, oh. Uy, ito isang clothing nakikita ko ka. Uy! Ang ganda nung ano, oh. Unahin natin ito kaya. Uy! Ang ganda. Iyan na natin, lalatag natin, tatara.
Eh, kahit isa lang, kasi baka magka-fingerprint eh. Kuya. O kung malinis naman ang kamay niyo para makita ng ano.
Wow, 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 ah.
Balita, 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 balita.
Baliktad, Tita Jun.
Kaya madumi yung ano eh. Kasi ito na yung didikit sa damit eh.
Oh.
Dapat malinis.
Ah, oo.
Hindi, buhatin na lang ito, buhatin. Ipatay niyo po, tapos buhatin na lang natin. Hindi mo.
Ganyan na lang.
Iyan, ganito muna ito. Yan. Ganyan po muna.
Tapos bubuhatin. O, buhatin mo dyan. Okay naman na, tapos buhat.
Ah, ang ganda. Ang ganda. Ngayon lang ako nakakita ng mga hanger winawasin. <laughs> Ano ginagawa niyo?
Inaano.
KaTechRam, winasin po yung ano, yung mga hanger. Talagang gusto niya yung pagsasabitan po ng mga damit niyo, KaTechRam. Malinis, walang alikabok. Talaga naman yung suporta ni Kuya Renzo.
Ginagawa na po ni Tito po yung ano eh.
Yung,
Yung sa damit po. Yung mukha po sa damit.
okay. Pero ano, alam ko yung ibang design na gawa mo kahapon. Talaga yata ang determined ang kuya natin, KaTechRam. Wala din ako masabi sa Kuya Renzo natin eh. Talagang todo suporta oh.
Balilan yung total nung nabili mong hanger, kuya?
Ano po? 241
240. Eh di ba sabi mo 260 ba yung damit? Hmm. So hindi naman lahat iyaano mo. Kumain na muna kayo.
Oh.
Baka lalong mga yayat si Kuya Renzo, tingnan mo naman.
Sabi siya.
Ano yan? Ilang ikot yan?
Ba.
Ilang ikot? <laughs> Hindi, binalawan lang po siya.
Sa kamay ko lang po iniikot.
Kala ko, tapos inikot eh, no?
Sisira ko.
Kabali-bali yung mga ano, hanger. Ano po kasi TechRam eh. May mga alikabok po yung ano. May mga alikabok po yung mga hanger. Pogi, nasan yung ano mo, yung picture mo kanina? Hawak-hawak na pala. Patingin na. Ito natin. Pogi-pogi naman. Ayusin mo yung ano. Anong masasabi mo? Ano yung pakiramdam? Meron kang magandang picture.
Masaya po.
Masaya. Gaano kasaya?
Ano po? Masaya na masaya po.
Masaya, masaya. May problema tayo, kuya. Ang hinahanap niya, gusto niyang tuli, pukpok. Ayaw niya ng doktor.
Saan tayo makakakita nun?
Pwede naman tayo.
Ako na lang, natutuli ako.
Gusto niya ano, ayaw niya ng doktor. Gusto niya pukpok lang.
Oh, marunong ako sa. Ako po. Ako ka natuli kay Renzo eh.
Pwede naman yung gunting. Sino nagbigay niyan? Kilala ko nagbigay niyan eh.
Sino?
Oh, sino?
Pwede. Ah! Alam ko sino? Lola Ethel.
Oh, kala ko eh. Paano ba yan? Malapit na siyang dumating. Anong excited ka na ba?
Hello po.
Oh, gusto mo bang makita ulit si Tita Ethel?
Oo.
Ano sasabihin mo pagdating ni Tita Ethel?
Ah, thank you po. Thank you po.
Okay.
Tsaka, thank you din po sa sapatos ng kaso po, sira na po.
Ha?
Sira na po yung sapatos ko po.
Nak, nagpaparinig ka yata.
Hindi po.
Hmm. Sa damit to ni Kuya Clark, may naglalaba.
See? Yung tapat po.
Hmm. Ayaw nga pala, wala na nga si, ano, no?
Jolan po.
Wala na si Kuya Jolan, kaya si Tita Pat pala yung naglalaba po ng damit niya ngayon.
Tatay, may ano lang po ako, may balita.
Sige, ano yun?
Tanong niyo kay Teacher Rose. Tingin po, magugulat po, may sasabihin siya sa'yo.
Ano yun?
Nakakabasa na po ako po.
Nakakabasa ka naman na talaga eh. Yun yung pinapractice nating sentence. Yun na yun. <laughs> Ano pinagpaplanuhan nyo?
Ayan po. Pagkalagay po yung ano, sampayan po.
Wait lang. Anong pinagpaplanuhan, kuya?
Paglalagay po sampayan.
Ah, magdadagdag ng sampayan. Iyaan nyo na to, no?
Mga jacket po.
Ala, ang swabe dito, aircon talaga eh. Pagka ganito talaga, ano. Hindi, aircon talaga dapat dito. Masyadong mainit. O sige, pag-isipan nyo muna. Mag-brainstorming kayo dyan. Anong gagawin nyo, kuya? Ba't niyo linabas? Ah, pipinturahan pa. Okay, sige. Oo nga naman eh, no? Para mas magandang tingnan. Sige, kuya. Ingat, mainit. Sobra. Naku, baka mapunta sa lungs nyo yan. Dapat wag ka against, dapat wag kang against the ano, sa hangin. Naku, napupunta dun yung pintura. Mas maganda pa rin yung ano, pinapahid lang na. Yung pinapahid lang. Ano, napunta lahat sa baga nyo yung ano niyan. Daig nyo pa yung nag-solvent niyan.
Okay na. Ginabi na kaTechRam, oh. Wala bang ano yan? Wala bang makikitang ano yan?
Wala po. All goods po lahat yan.
Okay.
Yung isa pa po eh.
Good job. Ah, dalawa pala na ano niya.
Pasok po ba kayo? Isa pa po. Pasok po ba kayo? Para makita niyo po yung setup.
Tingnan natin.
Dito lang po yung tsinelas ko ah. Baka po kasi yung sa ano.
Ah, okay. Sorry, sorry. Bawal palang ipasok ang tsinelas para palang...
Boss eh. Para po kasi si Kuya Dave eh.
So, bawal ipasok ang mga tsinelas.
Dapat malinis.
Tumama.
Si Renzo po.
Ah.
Hindi ba tayo yung mga dito? Dito po.
Grabe naman yan. Paano nag-iba yung setup pa? Kuya, ang ganda nung isang design. Okay na?
Apo.
Gaano kalinis? Okay, good job.
Wait lang. Para sa kinabukasan! Cheers! Matapos na to.
Pinaligo lahat ni, ano, pupunta kay.
May damit pa po. Ah, may shirt pa.
Hindi, okay lang yan. Yung pintura na pupunta kay ano, Renzo. Nag-aalab yung ano ni Kuya Dave sa kanyang pangarap ngayon. Masama yan sa baga, dapat magano kayo ng ano. Kuya, kahit maganyan ka, kagaya kay Kuya Renzo.
Tay.
Gusto ni Kuya siya lahat ang kikilos ng mga ano, ng mga kagaya po nito, yung pag-aayos sa office, yung mga stocks. Sa ano nga lang, sa design, kailangan pa niya ng tulong. Try kong ano, magawa ng design mamaya din.
Di pa ho sila niyang kumakain kaTechRam. Wala pa akong kain-kain yan. Naku, my son, no sleepers allowed daw inside, sabi ni Kuya. What if kumain muna kaya kayo pagka habang ano, para magkaroon kayo ng lakas. Bilis! Nandito na yung hinihintay niyo!
Nandito na po, kaTechRam.
Hinihintay nila ilang araw na eh, no? Excited, excited din si Kuya eh.
Natin.
Tumawag pa sa akin kanina. Sabi niya, tay, darating na po ano, mga alas 3, alas 4. So kaya maaga, naaga po akong umuwi.
Buti nasabihan ka.
Ayan. Ano na, oh, alas 4.
Kaya pala ka ako, ano, dumating umaga.
Tinawagan niya ako. Tay, darating po yung ano, alas 3, alas 4. So excited niya siguro.
Kasi sabi ko kung wala ka pa, kami na lang mag-video. Eh, tawagan ka daw niya, sabi niya.
Hindi.
Gusto niya, ano, na-witness mo rin. Sinampol ko na rin yung ano, nilabas na nila yung plancha. Yung malaking plancha. Inano ko na kumaandar.
Bilis!
Bilis!
<laughs> Paano? Bilis!
Bilis!
May paano pa, ano? Ay pala.
Uy, thank you po. Ay, ikaw magbayad. Tara! Ito na. Makikita na natin kung gaano maganda.
God bless you.
Mapapaano kaya tayo? VIP.
Daddy, what's that?
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Kuya, thank you.
Thank you po.
Thank you.
Is it money?
Ito na, okay.
Is it money?
Tada! Bigat po.
Malaman na natin.
Kaya ingat po.
Oh.
Tara, tara, tara. Buksan na natin yan.
Can I try? Can I try carrying it?
Buksan natin yan.
You have iPad.
Sa dito na lang sa lamesa.
Gusto... Oh.
Dito.
La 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 mesa.
Then.
La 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 mesa. Can you try carrying this?
Excited po lahat kaTechRam mo. Kaso mainit yung electric fan.
Uy! Parang humihiwa lang ng keso. Dito, dito.
Look at that, see?
Patay muna natin yung ano, sticker muna, sticker muna.
How's that a sticker?
Baka mahiwa ah. Sayang yung sticker.
Is that a sticker? If it's a sticker, it should be a sticker.
Oh.
You gotta be kidding me. You gotta be kidding me. It's not baby sticker.
Dahan-dahan na, baka malukot.
Ano ko yan?
Please tell me it's not. It's not baby sticker. I said you're not.
This is ano, Kuya Dave's perfume sticker.
Oh, I thought it was money.
No, it's not.
I thought there was money inside the box. Oh, there's a flower face.
May hiwa ba?
Ben, hindi yan pagkain, Ben, ha?
Akala niya. Kasi na yung food.
Ang tagal naman ng pagkain na yan, baka sabihin niya. It's not a food, ah. It's not a food.
Tuloy mo, no? Uy, uy, sugatan, sugatan, sugatan.
Ooh, that's cool. That. Take the tarpaulin.
Ah.
What's that, a tarpaulin?
Ano pa? Isa pa nung matalim yata.
Sticker yan, Dave.
Baka mapunit. Iyan, hawain mo na lang.
It's not a tarpaulin.
Ay, napakaganda. Ang linaw.
What? Oh, no, see?
Nakita ko, oh, madilim pa yan, ha?
You must be very careful. Oh, I saw it.
Okay na po. Ganito kasi, oh.
Wow. Wow.
Yan.
Now look at the job. Close it.
Ay, ba't wala naman? You know.
Wow!
May tatay Ram, oh. Oh, dito natin ilatag.
Wow! A lot of
Wow!
There's so many days.
Ganda!
Wowie!
Fresh pa ako dyan eh.
No,
No,
Anong edad ka na ito?
ganda.
14 po. 15. Next, next, next page. Kuya, wait lang.
Ganda.
Tatlo yan.
Wow!
Uy, oh. Grabe, parang yung mga nabibili sa mall na ano.
Ganyan na lang po ito. Ganun na lang po.
Na?
Para hindi po ay.
Hindi, tanggalin na natin. Grabe, oh.
Wow!
<laughs>
Sobra na malakas.
Okay, balik natin.
It's been an ordinary day.
Ayun oh. Ah, parang mas pinaka to.
Ito, ano pa lang naman natin first.
Ano din naman maganda rito, pero alam mo naman paborito ko yung white eh, kaya ano lang.
Alright. Sige, so tapos na yung
Oh, next.
What's inside the box? Is it full of perfume?
sticker.
I can't wait.
Ito, paras kayo sumulat to. Ayun nga.
Let's go open the box now.
Ito na.
It's now, guys.
Kuling.
Open up. Huh? It didn't open.
Open up. Open up.
My pencil's a pinky.
Open.
There we go.
Dito oh. Uy, Toys and Clothing nakikita ko ka.
Yo.
Uy!
Yo.
Ang ganda agad ng ano oh. Unahin natin ito kaya. Uy! Ang ganda.
Oh.
Bo, iyan natin, lalatag natin, tatara.
Eh, kahit isa lang, kasi baka magka-fingerprint eh. Kuya. O kung malinis naman ang kamay nyo para makita ng ano.
Wow, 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 ah.
Balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na.
Baliktad, Tito Jun.
Kakadumi yung ano eh. Kasi ito na yung didikit sa damit eh.
Oh.
Dapat malinis.
Ah, oo.
Hindi, buhatin na lang ito, buhatin. Ipatay niyo po, tapos buhatin na lang natin. Hindi mo.
Ganyan na lang. Paano?
Iyan, ganito muna ito, yan.
Oh, I see the flowers.
Ganyan po muna.
Yan. Tapos bubuhatin. O, buhatin mo dyan. Okay naman na. Tapos buhat.
Oh, ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Grabe. Ibang level, ibang level.
Next design, next design.
Mm.
Unang design niya kaTechRam na ko, mag-add to cart na po kayo agad. Mabilis lang po ito maubos.
Mm.
Limited ano lang po ito, limited
Addition. Limit.
limited edition.
Limited. Limited.
Ay, eto rin. Ay!
Wow.
Hindi, iangat mo lang kuya dyan. Kasi port, ano siya eh.
Hindi, balik na po. Pag ganito po dapat.
Yan. Hindi, ganyan mo lang. Yan o.
Wow! Ito talaga, oh. Grabe.
Mas oh.
Grabe, grabe. Ang ganda, Tito Jun. Parang ano lang yun, oh.
Ang ganda niya sa damit.
Pogi ko talaga.
Ito mas konti lang to kaTechRam.
Oh.
Kaya ano, oh, i-add to cart nyo na po ito agad.
Mm.
Next.
Ay!
Ay! Anak ko, ito rin.
Oh!
Walang ano, walang nagpapakabog. Talagang lahat ano.
Marami.
Lahat maganda. Ay, napakaganda rin ito.
I already saw that.
Ay, napakaganda rin na ito.
Yeah, I already know that design.
Mas fresh ka dito.
Yan.
Oh, I know that. Oh, I know that.
Oh, sige. Sige, ganun mo na.
I know that too.
Oh, di ba? Oh.
Oh, Grabe naman.
Order na.
Excited na ako malagay sa ano kaTechRam, sa damit.
Pag umorder ka nito, order ka rin yan eh.
<laughs> Hindi ka pwedeng hindi mo pa-order eh, no?
Oo, no? Wait lang, baka may ilang design na to sa loob kasi makapal na eh.
Oh, I wonder what's
Ay, eto rin. Kung napa-order po kayo dito,
I wonder what's
Tito Jun, tanong mo naman sino yung mga nag-picture-picture dyan sa mga picture
He's like where? Oh yeah,
sino ba
na yan.
I remember that one.
nag-picture-picture niya sa'yo?
Tatay ko.
You know, walang iba.
What the barcode? Yeah, there.
And siyempre.
It's right there.
Ang Tatay Ram, syempre. Sige na, oh.
Oh, that one. Oh.
Ay!
Oh, grabe naman yan.
Pakaganda.
<laughs> Yeah.
Ang bihira order talaga ako yan eh. Oh.
Grabe naman yan.
Napakaganda.
Excited na ako malagay sa mga damit.
Nako, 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 nako.
Just like a.
Next!
I think there's like a heart
Next.
Ito yung
thingy.
Ito naman ata yung mga ano.
pinakahihintay ko.
It's a car, it's a car, it's a car.
Ano to, Tatay Ram? 7 to na mukha niya.
Oh yeah.
7.
So yung iba,
It's a car.
Ito yung pinakahihintay ko.
hindi pa
Okay.
It's a car, it's a car, it's a car.
Ito, nakaipay.
It's a car.
Uy!
Wait.
Car.
Word na.
Parang ang ganda nito.
Oh,
Ang ganda oh.
a car.
Ay,
I don't know.
Wow!
Christ Jesus to.
Christ Jesus.
Jesus,
yung isa mo.
Ha?
God, Christ,
Nakapanood siguro dito ano.
Oh, wala na dyan?
Christ, Jesus.
Wala na ba?
Oh, naku.
Okay.
Ito isa.
Wait.
Ito yung mabangis.
Ah, nandyan yung isa.
Ito.
Huh? More?
Yan, yan, yan. Iyan, yan.
Oh, there's some crosses.
Sige to.
Yeah. Oh, yeah, big. I see a big one. I see a big one. I see a big one.
Wow! Ang ganda din. Ang ganda.
I remember that.
May isa pa yan eh. Tatlo yung ano mo eh.
Abangan na lang nila yung ano.
Oo.
Sa print. Baka mahirapan si Kuya dun eh. Baka malukot-lukot.
Oo. Mamaya
Oh, wait lang. What will you say to Tito Jun?
Thank you, Tito Jun.
Welcome. Nagpamerienda naman.
Hey, Daddy.
Oo nga eh.
Nagpa-fishball.
<laughs>
Sabi ko, wala pang pamerienda to ka.
Fish, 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 bone.
Kwento niya sa akin, kumuha daw ng pera kay nanay, bumili ng merienda niyo.
Ah, akala ko may pera ka. Humihingi. <laughs> Humihingi pala.
Okay. So, paano simulan na? Ako sa mga perfume ako.
Oh, magputol na muna kayo kasi marami-rami ako sa
Ako magpuputol na rin muna nung ano,
Let's go to the ice.
Ito, ito.
ng sticker para ano.
Basta titingnan mo yung reference mo sa taas. Kasi baka sabihin mo, sir, eh, techram di ba sa taas to? Titingnan mo doon. Kung wala doon, o dito cut niya. Ayun, may sabi ko sa nasa baba.
Don't do it to your finger.
So, ngayon, pagkagupit,